Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Yan, bali, ngayon po ay mamimitas ako ng talong doon po sa likod ng aming bahay at marami pong bunga. At yun po ay lulutuin nating sisig talong. Yan. Ayan po, ah, napakadami po ng bunga. Kakatuwa. Ah, bet po, oo. Mm. Natatakluban lang po ng dahon. Pero madami po siyang bunga. Ako po'y mamimitas na. Ayun po si Bossing. Kakatuwahan eh. Grabe ang bunga. Hagot. Tuha po ah. Madami po tayo ngayong mapipitas na gulay. Hmm. Lalo po itong isang puno. Ah, hagot po ang bunga.
Ito, itulak mo rito yung kana. Yung katawan.
Alin?
Bato, may panukod ako diyan ginawa, eh, bumara na. Hmm. Abay, bago mo nang pasak. Ayan. Pasak mo ng matigas. Oh, baka na may...
<laughs> Talagang nabaraw.
Tut, lanto tayo. Lanto tayo.
Pati naman po yung aming sili, eh, grabe po ang bunga, hagot. Kakatuwa, hitik na hitik po sa bunga ang ating talong. Hindi na makita. Dami ng dahon. May dala po akong gunting kaso eh, pag ginunting ko at hawak ko po itong cellphone ko eh, babagsak po sa lupa ang ano, talong ay maputik po. Maputik po gawa ng inaarado na nga po itong ano ah, palayan. Talo ka na naman po. Ipagtatanim na naman. Masipag pong mamunga itong talong. Gawa ng mataba po ang lupa dito. Mamaya ko po simutin. Akin na rin pong binabawasan ng dahon. Pupulutin ko na po itong mga talong na nalaglag dito sa lupa. Ito naman po ay madali lang hugasan.
Grabe, dami. Ilang puno lang po ito ng talong. Pero hagod po ang bunga. Yan. At ito pong mga dahon ay atin ding tatanggalin. Sisimutin ko din po itong dahon. Ito po lahat yung napitas nating talong. Grabe, dami po. Isang basket. Yan, kailangan din po natin ng sili. Kaya ako po ay pipitas na rin. Marami ding bunga. Ane Rose, makikiabot nga ako. <laughs> Thank you. Ito pong amin ditong malunggay ay malago na rin po. Mga minsan po ako magluluto ulit ng munggo. Maganda na po uli ang dahon nitong ating mga malunggay. Gawa nung nag-uulan. Yan guys, ito na po yung... Hugasan ko na po itong mga talong. Nakakatuwa po. Hindi na kailangan bumili ng talong at sili. Ayan na po si Bossing. Bali, pinamili ko nga po ng mga gagamitin ko sa pagluluto. Bumili na rin ng tinapa.
Luto lang mo na, magutom.
Oo. Mabilis lang yan lutuin.
Kung wala kang listrang mantika, bumili din ako.
<laughs> Yan ang gusto ko sa iyo, Bossing. Kompleto, Ricardo.
Kaya lang ay
<laughs> Abonado ka.
abonado pa.
<laughs> Sihiwain na po natin itong talong. Ito po yung ating ipiprito.
Ano dito ng ikaw?
Oh, seven fifty na.
Ito pong ating hiniwang talong ay ating lalagyan ng cornstarch. Pagugulungin muna po natin sa cornstarch bago po natin
Ang uwan ko mga panay gatas na. Oh. Ba't parang mapula ang mukha?
nagtatago niya si Bossing. <laughs> Tatago niya ng apo.
Ha?
Pagugulungin ko muna po sa cornstarch bago po natin iprito. Ayan po at nagpiprito na po tayo ng talong. Yata sa labas. Yan po at habang ako ay nagpiprito at magluluto ng aking talong sisig ay si Bossing ay may recipe kanya. Anong recipe mo, Bossing?
Sisig ang bayan ako, buraw.
Yan. At siya po ay kumuha ng katmon at siya po ang pang-asim. Ito po yung buraw, ah, malalaki.
Ito.
Wow, sariwang sariwa. Oh. Ito nga, Bossing, ang masarap isigang. Naalala ko po dati si Bossing nung nagdadagat pa, namimiwas. Ganito po lagi ang huli kapag buwan ng June. Yan, sarap isigang. Noon, Bossing, pati nag forty to fifty kilos lang ang honey, ang kilo. Murang-mura po.
Ang pakiyaw.
Mm. Tapos ayan po. Pagka may maliliit naman po ito, medyo maliit. Ang ginagawa ko po noon, dinadaing ko po ah, para marami kaming stock na pangulam.
Laing.
Hahaluin ko lang po ulit itong aking pinipritong talong. Ito po ay first batch lang. Pagkatapos nito magsasaklang pa po ako. Ayan po, ito na yung sinigang ni Bossing. Sinigang sa katmon. Sinigang na buraw sa katmon. Ayan po, at mag-umpisa na tayong maggisa. Magtutunaw na po tayo ng Star Margarine. Pwede rin po kayong gumamit ng butter. Gigisa na rin po natin yung ating mga bawang at sibuyas. Lagay na po natin itong sili. Dagdag na po natin yung ating mga ipiniritong talong. Lagyan po natin ng kaunting paminta. Lagyan po natin ng oyster sauce. Lagyan din po natin ng Knorr liquid seasoning. Yan, hahaluin lang po natin maigi. Hindi ko po dinamihan ng siling labuyo. At maanghang na po itong ating siling green.
Yan, at isasali na po natin. Babasagin natin ang isang itlog. Yan guys, at luto na po itong ating talong sisig. At si Bossing Poy nag-aantay na. Tara, kain na.
Lalo na pati yung sabaw.
Ayan guys, at nakahain na po itong ating talong sisig. Tapos, ito po yung sinigang ni Bossing na isdang buraw sa katmon. Nagprito na rin po siya ng itlog. Sa harapan natin ang Espiritu Santo. Amen. Panginoon, maraming salamat po sa pagkain na nasa harapan namin ngayon na magsisilbing kalakasan po namin araw. Salamat po sa mga araw-araw na biyaya at pagpapala. Ito po ang samo at dalangin namin sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ng Espiritu Santo. Amen. Kain na!
Kain na.
Yan po. Pipiga na ni Idro ng kalamansi at saka haluin mo na rin, baby.
Opo.
Pwede itlog.
Kanina po nung paluto na, ay mabango pala.
Abo. Mabango ang amoy.
Mm-hmm.
Haluin mo na. Hindi, haluin mo na lahat. Yan. O, pasa mo na sa kanila. Si Namilot po ay nasa taas pa at uh, si baby po ay niliguan po nila.
Sa kanya muna.
Ay mamaya na daw po sila kakain.
Bakit po sa kanya muna? Ako muna.
Abay, oh, ikaw na.
<laughs> Nandito na po sa akin.
Hawak mo na eh. Ah. Bayo, Nani Rose. Meron na yung sili ha. Ikaw bagay na, na ano sa sili, okay lang. Kain na po.
Parang hindi naman po masyadong mapasa.
Ay, hindi ko dinamihan ng sili. At akala ko si Ane Rose ay hindi nakain ng sili.
Masarap. Kain po. Mm, beto po pa ito, masarap.
Ano ito? Masarap na.
Sarap.
Naalala ko ito, pagka kami napunta na nakar, paulam sa akin ng mama yung talong.
Akin na, baby. Anong lahok? Bagoong.
Bago.
Okay, masarap yung ganun luto. Honey, honey Rose. Yung ganitong talong, tapos ay ang pang-alat ay bagoong. Masarap yung ganun luto. Hmm, pwede pa. Pwede ang isda, ah. Wala tayo.
Mm.
Ano yun? Kain po tayo.
Kain po.
Ayan po, at kumakain na rin si na Milot at si Bal.
Kain po tayo. Masarap po mama to ah.
Kain po.
Hmm.
Medyo mapahang po han eh.
Nalagyan ko ng sili.
Sarap.
Ano nga pong tawag dito?
Talong sisig.
Sisig.
Mm.
Masarap.
Sarap mama.
Sarap po.
Agap magising. Mahal. Ay, <laughs> Magap magising. Tayo, liligo na. O, Nini, sa'yo na lang itong pans.
Ay, thank you po, tita.
Saka ito, ah, oh, lotion, saka pabango.
Salamat po.
Ayan po si Annie Rose. Nakipawis-pawisan. <laughs> Maagap gumising at siya po'y pagdating namin dito, ay aboy, nakapagwalis na sa taas, nakapag-map na. Ay, ayan po, nagkakape. Dapat magkakape ka muna bago ka magwalis, mag-map pa. Pawis-pawisan.
Nakakasikmura po pag maaga po. <laughs>
Ah, okay ka lang naman dito.
Oo, oh, ayos lang ho. Yun nga po kami pa ay maraming in-apply ni Ate Giselle po. Iyon po ay aking best friend ay second year college na po yun. Ay ano po, marami ho kaming in-applyan. Kaso po yung iba ay ano ho ah, mababa. May one hundred po yung isang araw lang. <laughs> Ay sabi kay masyado nga pong mababa ang value namin doon.
Mm. Ah,
Po sa isang gasolinahan ay kami po ay nag-apply.
ah,
Pinagpasa po kami ng biodata. Ay kaso po sa training two hundred lang po.
Tapos ay pag yun pong regular ka na five hundred po, cashier po pinasok namin doon. Ay kaso nga po, hindi pa natawag. Ay kaya sabi ko, Ate Litlit tayo sa Infanta.
Ah.
Yun nga po, ayaw naman payagan ni Mama sa Infanta at gawa po ng malayo. Ay ang rate din daw po na sahod dito ay kapantay lang sa Napa.
Oo, eh, tapos ay pamasahe pa ninyo, pagkain pa, eh di wala nang matitira.
Oo nga po. <laughs> Kaya nga po, sa akin, nung ano po, nung una sa ko, Ate Litlit, ako naiinip na sa amin at wala po namang gawa, nakahiga lang, tapos magbabantay ng bata.
Ah,
Ay, sa akin, para ho may dagdag income, pag ano, pasukan, ay may pera ho, nakakaipon.
ah, ah.
Ay, buti nga po't kayo nag, ano, nagpunta sa bahay, sa akin, kahit pa paano po ay meron ako maiipon. <laughs>
Bago magpasukan eh.
Mm-hmm. Yun nga po, sabi ko din kay mama, mama, gusto ko talaga ng trabaho. Ay, di sabi ni mama, dito ka na laang. At marami na nga po ako na-applyan, nakwento ko kay mama. Tapos ayun nga po, sinagot na yung aking <laughs> gusto na nung kayo po'y dumating, ayun, <laughs> mayroon na.
Ah, parang pinag-pray mo kay God ah, na sana'y makahanap ka ng trabaho.
Oo, oh, ayun na. Mm, sabi ko nga po noon, lagi, Lord, gusto ko talaga ho ng trabaho. Ay kaso po ako laging nasa church. Tapos ay linggo, hindi po rin mawawala sa church.
Ah,
Tapos ay sabi ko yung trabaho na hindi mawawala ako sa church. Ay yun nga po, di ba sabi po ninyo, linggo ay ari akong umuwi. Eh, kaya sabi ko, yeah, thank you Lord, at kahit papaano po ay hindi ko malili- maliliban yung gawain ko sa church po.
oo. Ah.
<laughs>
<laughs> Na parang naano naman ako sa kwento mo. Alam mo, noong ako'y high school pa, ganyan din nga ako, yung parang pag walang pasok, pag hindi ako namamasukan ay ako'y naggagamas sa bukid.
Mm.
Ako'y naggagamas sa mga manian, sa kamutihan, sa libis.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Noon ay kami may mga halamanan doon.
Opo.
Pagka kinagkukwento ay naaalala ko rin yung aking, yung kabataan ko. <laughs> Naiiyak tuloy ako. <laughs> Parang na, nakikita ko yung sarili ko sa iyo noong ako'y, nung kabataan ko. <laughs> Tapos si ano ah, ah. <laughs> Ang masasabi ko lang sa ay ano ah, ah, kahit ano yung trabaho mo ay mahalin mo dahil yun ay ituring mong blessings ni God. Huwag mo iisipin na ganito lang yung trabaho ko, ito yung, ito lang yung ginagawa ko.
Mm-hmm.
Huwag mo isipin iyon. Araw-araw ay magpasalamat ka. Kahit ano yung trabaho mo, araw-araw ay magpasalamat ka dahil blessings ni God.
Mm-hmm. Ah, <laughs> blessing po talaga ay ng Lord.
<laughs>
<laughs> Sabi ho ni Ate Danay, akala ko pa hindi magtatalokan tayo at malaki nga ho ang talokan doon. Pag ganay pa nga po walang pasok ay talagang kami ay araw-araw.
Ah, ah, nagpapaupa kayong magtalok sa palayan.
Oo. Opo, kami pa yung grupo doon sa barangay namin.
Yun po'y mag, magtanim. Ay, magkano ang per oras?
<laughs> Ay, awan ko lang po ngayon, pero seventy po isang oras.
Mm, lagi tumaas na.
Kaya,
Noon nga kami, fifty lang ay. <laughs>
<laughs> oo nga po, sabi nga po niya, may thirty lang daw po pati.
Ah, ah. Oo, dati na.
<laughs>
Depende sa nagpapatalok ka.
Mm-hmm.
Kapag ka nga po ganitong ano ah, buwan ay ipagtatanim na sa palayanan.
Mm. Mm.
Ayan po, at si Anne Rose po ay ihahatid ni Bossing ngayon. Tuwing Sabado ng hapon, honey. Tapos susunduin ka na lang ng Lunes ng umaga. Yan, at uh, oh, papaon ko sa iyo.
Ah.
Ito sa Ate Kim, ay hindi niya masyado. Bago pa. <laughs> Hindi niya ginagamit.
Mm. Thank you po.
Ay, sa iyo na lang daw.
Mm, salamat po.
Ay, may ano yan, may tangkay din sa bulsang maliit. Tingnan mo. Pwede mo lagyan ng cellphone pag ikisisimba. Shoulder bag. Yan.
Maganda po, honey.
Maganda, eh. Sige nga. Na-adjust naman iyan kapag mahaba. Ah. Oh, may lagayan ka na ng cellphone.
<laughs> Sakto lang po.
Pagsisimba ka. Tapos ito, relo.
Ah.
Sa'yo na lang. Yung mga kung kasya sa iyo, pwede namang i-adjust.
Baka po sa
Pa-adjustan ko kay Tilat. Natin bagang Kuya Tilat. Pwede mong pa-adjustan sa Kuya Tilat. Marunong iyan.
oh, medyo, pero thank you po.
Nini, ang isda. Dalay mo sa inyo para may, may pang-ulam.
Thank you po.
Buhay pa <laughs> tilapia.
Salamat po.
Sige. Kaya hatid na po siya ni Bossing. Ingat. Babalik ka uli, ha?
Ah.
<laughs> May nagtatalok na po ng palay dito sa likod ng aming bahay. Ganyan dati ang trabaho po ni Bossing. Pag nagpapalayan. Nalagyan na po ng guhit. Ginuguhitan po para pagtatanim po ng palay ay tuwid. Ano na? Iya, bagong ligo na po kami. Bagong ligo na po. Ay, sus. Gustong gusto po na yan ang naliligo. Ano eh? Ang sarap maligo. Gustong gusto po na yan ang may natatadyakan. <laughs> Gustong gusto na may nararamdaman po yung kanyang talampakan. Oh. Mahal ko. Ikaw naligo na, mahal ko. Ay, sus. <laughs> Daldal.
Mag-hi ka sa kanila. Hello po.
Oh, doldolo.
<laughs>
Maganda daw po ang pakaramdam niya at siya'y naligo.
Ah, presko na ang pakiramdam mo, mahal. At ikay naligo na. Ha? Presko na ang pakiramdam ng mahal ko. Presko na po iyan. Nagkukwento po.
Oh, doldol.
<laughs> Nagkukwento po iyan. Mahal ka.
Oh.
Oh, nagkukwento po iyan. Bagong ligo po iyan. Mahal ko? Tayo. Mahal ko? Ay, sus! Sus! Eh, napakadaldal na po na yan. Oo, ay sus. Ang dami na pong sinasabi yung mahal kong iyan. Teo, mahal ko, naligo na po iyan. Ay. <laughs> Ay. Naligo na po. Ano yun, mahal? Naligo ka na? Presko na ang pakiramdam. Ah, <laughs> naiinis na yata. <laughs> Naiinis na. Gusto na ng kalong ni Lola. Ha? Ah! <laughs> Talaga naman. Napakadaldal na po ah, ng aming binata.